Hi mga kaloka. Good night mga kaloka. Before bedtime, mag-antay ng tsaa. Ayan. Tsaa is life. Ayan. <clears throat> Ano naman tayo ng tsaa? Parang sinisipon na ako. Sana hindi mahulog. Ayan. Tsaa na naman ang inyong lingkod. Ayan. Umiinom ako ng tsaa bago matulog. Para medyo lumiit-liit naman yung tiyan ko. Parang wala nang pag-asang lumiit. Hihi, hihi. With lemon. Lemon, syempre. Pwede. Kaya hindi muna ako talaga umiinom ng alak. Pahinga muna tayo sa alak. Diba? Lagyan ko ng kalamansi. Ay, kalamansi. <laughs> Lemon pala. Ay na yan. Hindi ko na siya, ano yun. Hindi ko na maiubos. Pwede pa ito bukas kasi nakalagay naman sa ref. Ilalagay ko naman siya sa ref. Diba? Okay na yan. Ayan. Diyan muna kayo mga kaloka. I'll be back. Kailan kaya ako siya sexy, oh. Taba ko pa rin. Wala na. Wala na. Baboy. Diba? Kailangan naman natin mag-tsaa. Ayan. Dito tayo sa labas. Madilim na mga kaloka. Ayan. Mag-tsaa tayo dito. Madilim. <clears throat> Madilim na ba? Kailan kaya ako sexy? Wala na tong pag-asa.
Kita niyo yung scar ko. Ayan, may scar ako. Nadisgrasya kasi ko nung bata pa ako. Yan, scar ko. Ayan, bye muna mga kaloka. Good night. God bless po sa lahat. Thank you sa mga followers at new followers ko. Thank you so much po sa pag-support sa aking mga kalokahan, sa aking mga videos. Thank you so much.